Yes, yes, yes! Kumusta na po kayo mga kababayan? Lalo na po dito sa aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi at ligtas sa lahat ng uri ng kapahamakan, ligtas sa anumang uri ng sakit na dadapo sa inyo, bagkos ang dadapo sa inyo ay swerteng walang katapusan. Ayan. Okay, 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 okay. Yan. At uh, bago po tayo pumasa ilan lang, ayan, ay nais ko po muna nga ipaabot ang aking uh, uh, taos-pusong pakikiramay dito sa ating uh, namayapang si Freddie Aguilar, na kung saan po ay uh, sumakabilang buhay na po siya kaninang umaga, ay kahapon ng umaga sa Heart Center. Ano po? At uh, condolence po ang aking uh, ipinapahatid sa pamilya po ng ating uh, uh, sikat na O P M uh, artist na walang iba nga itong si Capri, Capri de Aguilar. Ayan po, sa, sana po ay sumalangit nawa ang iyong kaluluwa at pahinga na, makapagpahinga na rin po kayo. At uh, alam niyo po ba na isang uh, kalahating oras lamang po yung uh, yung in-announce na itong si Capri de Aguilar ay yumao na, aba ay muntik sumabay itong si Atras Abante. At uh, sa ating po napag-alaman ay uh, nandoon po yata ito sa kanyang uh, sa kabilang bahay yata. At uh, mukhang uh, nagsuswimming. At siyempre, pag ikaw ay nagsuswimming, nakadapa ka, di ba? Hindi pa raw siya nakakarating doon sa sa kabilang uh, parte ng swimming pool, abay inatake daw po. Kaya muntik po siyang sumabay dito kay uh, Freddie Aguilar. At uh, kung nalulungkot po tayo sa pagkawala ni uh, Freddie Aguilar, ay dito naman po sa balita ng inatake dahil sa sa pagsuswimming nitong si Atras ay uh, Inatake sa puso at hindi lang natin alam kung ano ng balita ngayon. Uh, sana nga ay uh, sumakabilang buhay na rin siya. At uh, wag na sana siyang uh, maka, kuwan pa, makarecover pa. Ayan po ang pinagdadasal natin dito sa mga kawatan. Basta po sa akin dito, lahat, sinabi ko, kung inyong na, narinig, lahat ng mga subscriber ko dapat ang dumating sa inyo, swerteng walang katapusan. Pero dito sa mga politikong mga kawatan, mga matay na lang kayong lahat, mga animal kayo at mga demonyo kayong mga buwak ka ng ina nyo. Oh, ayan po. Pero bago po tayo pupunta dito sa napakagandang balita, ha? Ay, uh, ito po muna. <clears throat> Ayan, at uh, tama na po yan. Konting sundot ika nga. Kaya itong uh, si Atras, si itong si Paatras ay uh, inaatake dahil uh, mukhang uh, sinasagad yata niya. Mukhang sobrang excited siya sa paglalangoy ng nakadapa. Ayan, siyempre lahat naman po na naka, naglalangoy ay nakadapa. Madalang po yung patihaya. Ay, ang tawag doon sa patihaya na paglangoy, uh, tihaya stroke ba yun? <laughs> Ay, ito naman pong padapa na lumalangoy, padapa stroke yan. <laughs> Ay! Ay! Grabe ano? Tingnan nyo nga naman. Aha. Bakit? Bakit nawala, nawala daw yung kwan ko? Nawala daw yung connection. <laughs> Nawala daw yung connection ko. Ba't ganon? <laughs> Ah, padapa. Yehey!
Yan at uh, kung uh, yung pong uh, tinapik natin kahapon na mayroon po tayong aabangan na magbabarilan dyan sa Senado, ay uh, sana nga po matuloy, di ba? Yan ang ipagdasal natin na magkatuluyan, magkabarilan itong mga ito para maubos na itong mga buwisit ng mga politikong ito. Sa totoo lang, ito yung mga, ito yung mga talagang, paulit-ulit ko sinasabi yan. Ito talaga ang mga nagpapahirap sa mga kababayan ko, itong mga politikong ito. Imaginein mo. Ah, tingnan mo yung mga lumalabas ng numero ng pirang pinagwawaldas itong mga animal na mga politikong ito na wala namang pinaggagawa kundi nakatutok lang sa, sila sa impeachment ni V P Sara. Ayan. Pero yung sasabihin magiging, mabibinipisyuhan ang mga kababayan nating mga Pilipino, wala po eh. Puro nakaw ang ginagawa nitong mga buwisit ito. Kaya, pwede na mo, hindi ko na po kailangan magpakita rito ng figures or uh, numero ng mga pinagwawaldas, may mga four hundred million. Ngayon, mayroon na namang bago na ano yon, one hundred million dollars na inilalaan na naman daw ng A D B. Yan pong A D B na yan ay Asian Bank of the Asian Bank of the Philippines po yan. Ay, A D, uh, A D B. ASEAN Development Bank po yan. Yang A D B, ano? Naglaan daw na naman ng one hundred, one hundred million ba? one hundred fifty million dollars po. Hindi ko lang po oh, sigurado din one hundred or one fifty. Pero ang sigurado po dyan one hundred million dollars. Yan, imaginin mo. Walang tigil talaga itong bangag na ito ng uh, kakautang sa bangko. Imaginin mo yan. Nagpareserba na agad sa A D B ng one hundred fifty million dollars. Imaginin mo, sige nga, kayo nga mag-compute niya kung ilang billion niya, putang nang. Kaya nagkakahirap-hirap itong ating mga, itong bansang Pilipinas dahil sa mga putang inang mga politikong ito. Sa totoo lang, pag ako lang meron ng kapangyarihan at nandyan lang ako, buwagin ko na yung Kongreso at saka Senado na yan. Yan, oh, yan ang mga pahirap talaga. Sa totoo lang, yan ang mga pahirap. Tapos mag-appoint na lang dapat ng taga-rebisa ng mga batas. Kadami na nating batas. Ha? Sobrang dami na ang batas sa Pilipinas. Hindi na nga nai-implementa yan mga batas na yan. Di tama na sana, stop na sana, wala na sana ang mga kongreso, wala na sana ang mga senado na yan. Di ba dahil tapos na eh. So mag-hire na lang sana ng ilang tao, halimbawa sampung uh, tao na lang dyan na i-revisa na lang yung mga batas para ma-implement yung mga hindi na i-implement ngayon. Sobra-sobra batas eh. O ngayon, tuloy pa rin nandyan pa nakaupo itong mga buwisit na mga kongres- congressman na ito.
Oh. Tingnan nyo. Anong mga pinaggagawa ng mga yan? Magnakaw. Mayroon dyan mga kontraktor ang mga putang ina. Ha? Congressman na sila na, taga, na supposed to be tagagawa ng batas, pero mga kontraktor ang mga hayop. Oh. Sila na ang kontraktor, sila pa ang supplier, lahat na sila pa. Kaya ano nangyari dyan sa Pampanga? Yung ginawa dyan na bilyon-bilyon na ginastos daw nitong si uh, Gonzales na yan, natumba lang. Di ba? Sayang ang pera. Kaya sabi ko nga po rito eh, sobrang dami na ng batas dito, tama na, wala na dapat mga kongresista na yan. Total yan talaga nagpapahirap sa bayan itong mga animal na ito. At uh, grabe. Tingnan nyo mga kahayupan nito dyan. Walang magawa sa sobrang pira nitong mga animal ito. Magpapatanggal sila ng bayag. May bayag sila, kompleto sila, pero ipapatanggal nila ang bayag nila at papalitan nila ng bilat ng baka. Yung nauna dyan na nagpatanggal ng bayag, ha, bilat ng kambing ang nilagay, ngayon naiinggit siya doon sa nagpalit ng bilat ng baka. Tingnan nyo yung mga kababuyan nitong mga animal nito. Doon po sa mga nagtatanong kung bakit tinanggal ang bayag, ay di ba bakla itong mga ito? Kayo naman pala. Magpapatanggal ba yan ng bayag kung hindi mga bakla ito mga ito? Tapos magko-comment pa kami dyan kung uh, bakit na nagpatanggal ng bayag itong mga kongresistang iba na ito. Natural magpatanggal ng bayag para tanggalin yung bayag nila. O, palitan nga naman, biakin yung kwan at salpakan ng bilat ng baka, adi, kunwari babae na sila. Yeah. Yan ang sinasabi ko eh, na magiging kwan tayo. Pauta, pa... <clears throat> Palawakin natin utak natin. Hindi na kailangan bang i-kwan na talaga, isa-isahin talaga sa inyo. Kayo naman pala. Yun yun. Tingnan mo itong mga kwan na ito. Yung mga iba dyan, tingnan mo yung mga babae ha, babae. Magpapatanggal ng bilat, tapos magpa magpapalagay ng bayag. O, tingnan nyo. Tapos uh, magpapagupit ng panlalaki. Ito namang mga nagpatanggal ng bayag at nagpapalit ng uh, bilat ng baka, ayun, pahabain ng buhok, maglagay-lagay uh, ng kilay, mag uh, pulbo ng makwan at mag mag-lipstick ng pula. Oh, di magmumukhang babae. Tingnan mo wala. Kasi walang magawa itong mga ito eh. Imagine mo yung magpatanggal ka ng bayag. Ano yan? Putang. Pira ng bayan ang ginagamit ng mga litsing ito. Kung saan-saan sila nagpupunta. Naku, Diyos mio.
Tingnan mo nga, may milyon-milyon, may one hundred, one hundred million na ibinibigay dyan. Mayroong congressman dyan ng ngiwi. Ah, ngiwi na, parang abnormal pa yung uh, gupit niya, parang nang tinabtab na bao na sinaklob sa ulo niya. Kaya na mga kaimoralan itong mga ito. Di pinagkagagastusan ng, ng uh, taong bayan itong mga buwisit na ito. Imagine mo na kwan, pagkakagastusan ng mga Pilipino, yung mga ganyang klase, milyon-milyon, maliban pa dyan sa mga sweldo ng mga ito, may mga P D A P pa itong mga hayop na ito. May mga project pa na hindi naman na ipapatupad yung mga project nila. So, ano na? Tapos pinagkakagastusan ng uh, taong bayan. Ay, buwisit itong mga ito ah. Ang sasarap ng buhay niyo mga hayop kayo ah. Ano ba kayo? Ha? Tapos ngayon, wala pa kayong gagawin kundi magpatanggal ng bayag. Ay, nako. Al alam nyo, sa totoo lang kayo mga bakla kayo na nandyan sa kongreso, ah, sa halip na yung bayag ninyo, patanggal nyo, yung liig nyo, ipatanggal nyo. Tingnan. Mariosep. Sige, sandali. At uh, habang uh, inaayos natin to. Tingnan niyo ito, ha. Ito pinagkakagastusan ng gobyerno ng uh, sahod. Pagkalaki-laki ng sahod, may P D A P pa, mayroon pang uh, paano ito, yung project na hindi naman control. Tingnan niyo, itsura nga niyan. Tingnan nyo nga yan. Ha? Tika, tika nga, tika. Tika. Buisit na ito, ha. Buisit mga ito. Hala, ber, ako nga ang uh, kunin nyo dyan, ilagay nyo dyan, tapos uh, Papabigyan nyo rin ako ng one hundred million na na kwan, na project, ha? O, tingnan nyo nga. Ah, aber, sino ba ang uh, ano? Di ba magkamukha na kami? O, yan. O, ito ang ganito, halimbawa ako. Ganito itsura ko, ha? Ha? Ayan. Pupunta ako dyan, ano yan? Hindi ba't nakakapanghinayang na bigyan nyo ako ng one hundred million na project ko? Itong ganitong itsura ko? Ha? Ha? Tingnan nyo nga! Ay, buisit! Itong ganitong itsura? O, hindi ko sinasabi yan itsura. Ako, sinasabi ko, halimbawa, ako ito itsura ko, ha? Wala, bibigyan nyo ako ng uh, one hundred million? Ha? Ngiwi na, may saltik pa ang ulo, may kon pa. Ano, tingnan mo sa gupit na lang yan eh. Sa gupit na lang, may saltik na eh. Oh, tingnan nyo. Kaya, kung ako dapat yan, kana yan eh. I-give, i-demolish na yung mga kana yan eh, yung mga kongreso na yan eh. Ha? Imagine mo, pagkakagastusan mo ng uh, pira ng tao itong uh, ganitong uh, tsura. Ay, nako, Diyos mio. Awa ko ano nangyayari na dito sa, sa ako natin. Ano na nangyayari dito sa mundo natin? Ha? Ha, buisit itong mga ito. Tay. Imagine mo kung ilang milyon ang ginagastos ng mga yan na magpatanggal ng bayag at magpapalit ng uh, bilat. Tayo, pira ng bayan ang gagastusin. Ay kadami-dami dito ng mga kababayan natin ang uh, totoong uh, gustong uh, mabuhay at marami may, may, may mga sakit. Hindi makapagpa-opera. Ultimong uh, breast cancer lang nila, hindi nila maipa-opera yung didi nila na may bukol. Tapos kayo naman, hindi naman kailangan. Ipa-tanggal, uh, ipa-opera niyo yung mga bayag ninyo. Ano kayo? Mga bayag? Dapat yan na uh, hindi kayo, uh, eh, hindi kayo dapat tinatawag na uh, representative eh. Hindi kayo dapat tinatawag na representative ng mga tao. House of Bayag, representative ng mga bayag kayo. Kaya, kaya kasi mga itsura niyo mga bayag. Ganyan kayo. Parang banggago. Ay nako.
Imagine mo yan. Hindi ako makamove on talaga sa totoo lang. Wala pong problema. Kahit na yung liig nyo ang ipatanggal ninyo, wala pong problema sa akin. Ang pinoproblema ko po rito, ha, kung sana yung ginagastos ninyo para ta pagtanggal ng mga bayag ninyo at uh, palitan ng uh, kung ano-anong bilat yan, kung sana kung pira ninyo wala akong pakialam. Ang problema ko po dito ngayon, ang ginagastos nyo, pira ng bayan. Kaya nagpagkarami-rami nating mga kababayan ang uh, walang masaing dahil sa kabuisitan ninyo. Kaya kayo dapat yan, ang tawag sa inyo dyan, hindi House of Representative, kundi ha House of Bayag. Kasi kayo, may, meron bang nga dyan? Meron bang may mga itsura dyan? Tingnan nyo yan, ta, yan nagpatanggal ng bayag na yan, tingnan nyo yan. Dapat yan, ang inuna muna yung buhok mo. Kasi, yung ulo mo, parang ulo ng ulupong. Sana yan muna, bago pinaayos muna muna sana, pinatubo muna sana yung buhok mo. Tapos, uh, pag mahaba na, saka ka nagpatanggal ng bayag. Ang problema, tinanggal yung bayag mo, at nakuha mo yung gusto mo na mayroon ka ng bilat ngayon, ay ang problema yung ulo mo naman ngayon. Mukha kang ulupong. Paano yan? Tingnan nyo dito. Dito pa lang sa mga sarili ninyo, kabubuhan na ang pinapairal ninyo eh. Di ba tama ako? Inuna mo muna muna sana yung buhok mo pinatubo. Ba't di mo tapos pagkalaki-laki ng katawan mo, tapos yung pala wala ka ng bayag. Ano yan? Ay, Mariusip. Anong klaseng mga tao kayo? Dahil lang sa kagustuhan nyo uh, ganyan, pero ang uh, nagsasuffer itong mga kababayan natin. Bilyon-bilyon ang, uh, imaginin mo kung meron kayo tatlong taon na termino sa isang uh, sa isang termino. Magkano ang na, ninanakaw ninyong pera ng gobyerno? Ah, kagaya lang yan. Pipirma lang kayo sa impeachment ni V P Sara, one hundred million plus na or one hundred fifty million na ang bayad sa inyo. Saan galing ang pera nitong buwisit uh, tambaloslos nito, engkanto na ito? Ah, di dyan sa mga Uh, blanco-blanco na ginawa nila. Yung magic-magic nilang yan. Di ba? So, pera pa rin namin yan. Ang kakapal ng pagmumukha ninyo, mga buwisit kayo, mga engkanto kayo. Di ba? Di ka lang tambaluslos. Talagang uh, wala na, wala na nga pwedeng ipangalan sa iyo. Lahat na ng kademonyohan yan ang pwede mong sagiping pangalan, lahat na. Hindi ka lang tambaluslos, hindi ka lang uh, engkanto. Tikbalang ka pang hayop ka. Buwisit ka. Nakakabuisit lang. Ewan ko. Sana magkaroon tayo ng presidente na talagang uh, may tapang at uh, talagang uh, gustong linisin talaga itong mga kurap nito. Kung ako lang, tingnan niyo si Marcos dati. Tinanggal niya yung walang senado, walang uh, congressman dati ah. Ah, naglagay lang siya ng ilang iilan lang na assemblyman kuno. Ah, yun lang. Wala na yan. Kasi ayaw ni Marcos na mapunta diyan sa mga kongre sa senador at sa mga kongresista yung kayamanan. Gusto niya suluhin niya. Kaya tinanggal niya yung kongreso at saka senado. Walang senador noon, walang uh, congressman dati. Tinanggal ni Marcos yan. So pwede pala tanggalin yan. Tanggalin nyo na yan kung sino man ang susunod na presidente. At uh, lahat ng kinulimbat ito, bawiin lahat. Ito mga, lalo ito mga nasa panahon ni Bangag ngayon, dapat yan. Lahat yan, bawiin lahat. Hindi lang bawiin. Talagang hubaran talaga yan. Tapos paglakarin mo sa kalsada, nakahubad, walang damit. Ha? Gibain yung mga kwan, either ipagbili yung mga ari-arian nila. Maraming ari-arian, lalo na yung Zaldy Co na yan. Maraming ari-arian. O di pagbili mga bahay, mga mansyon nila na yan. Kung walang bibili, gibain. Tapos sila, lahat, ultimong plato, kutsara, dapat bawiin yan. Kumain sila sa dahon ng saging para mara- maranasan nila itong nararanasan ng mga kababayan ko kung gaano naghihirap. Dapat iparanas din sa mga hayop na ito eh. Anyway, at uh, kwan na ako. Napapasarap na naman yata ako at uh, mga kababayan, basta pakaingat po kayo lagi. At uh, hindi na po natin uh, alam kung ano yung pwedeng mangyari bukas. Ano mang oras, nandyan lang po nakaabang ang mga mga masasamang tao. Palibasa nga, mga masasamang tao na rin itong nandito sa gobyerno, kaya, kung ano yan, uh, Damay-damay na lahat. Pakaingat po kayo. Huwag na huwag kayong magtitiwala, lalo na po dito sa mga politikong mga kawatang ito. Dahil mga demonyo na po ito. Baka mahawa kayo ng kademonyohan itong mga hayop na ito. Maraming maraming salamat po at uh, sana ay pagpalain nawa kayo ng ating Panginoon para hindi naman kayo habang buhay na naghihirap sa bansang ito. Maraming salamat po at uh, mahal na mahal ko po kayong lahat.